Grabe linaw talaga dito. Ay, may mga isda guys oh. Ayun oh. May mga isda. Hindi siguro makikita sa video to eh. Yung tubig daw na to is galing doon sa uh, Angat Dam at saka sa Bitbit River. Napakalinaw niya. Good morning guys. So andito tayo ngayon sa Del Monte, Bulacan guys, no. So magra-ride tayo going to four A Resort guys. Kung ano status kasi napanood ko kanina sa YouTube, maganda siya. Pero hindi ko sure kung yun ang mapupuntahan natin. So siguro sa basta bandang uh, Norzagaray, Bulacan lang din yun. Kita nyo guys dito sa likod namin is uh, San Jose del Monte, Bulacan, uh, Palmira Road na to. So from Quezon City nakatakbo na tayo ng mahigit uh, one hour nang natakbo natin. Natagalan tayo dahil tra medyo traffic. So yan guys, uh, kasama ko pala si O B R yan sa likod ko. Kaway-kaway dyan O B R yan. Let's go. So yan guys, no, uh, didiretso tayo at may thirty-seven minutes pa tayong tatakbuhin. Hindi ko alam kung saan ang destinasyon namin ito. Kung mapunta kami sa four A Resort, mas maganda. Check natin tong Lawasan River ng Norzagaray guys kasi maganda rin to. Bukod doon sa four A Resort. Siguro magkakatabi lang tong mga resort na to. May option tayo kung saan tayo mamaya. So guys, uh, let's go na no. Kasi medyo laylay pa kami. So time check natin is seven fifty-five. Let's go! Okay na yung uh, kalsada na dito guys. So, napakaganda na rin yung kalsada dahil uh, kita nyo naman sa harapan natin, oh. Hindi na kagaya doon sa dinaan natin kanina na uh, bandang uh, dulo ng ano, bandang North Caloocan ba yun? Unahan ng Fairview, malapit na dito banda. Napaka ano, dulo ng M R T seven ata yun kasi nadadaan natin yung M R T seven na ginagawa eh. Napakalubak-lubak, napakapangit ng daan, grabe sobra. Wow, kita nyo man guys oh, di ba? Ang ganda, wow. Alright, let's go.
G D M Bulacan. Pero dito na itong kalsada na to. Napakaganda ng mga kalsada dito.
Sinasabi sa
Dito na tayo guys sa yan, tulay na to ng P C D M Bulacan. Yan o, ang ganda dito. O, di ba? Tuloy-tuloy pa tayo. Kasi medyo malayo pa tayo eh.
bro. Malayo na balik na lang yata.
Uy, ito ang karne.
Wala na rin ito.
Sarap na. Ano?
Laga tayo. Layo-layo. Sabay.
Ano ito? Arko ng ano to guys? Tingnan mo hal. Kung anong arko yan.
Ano si Del Monte
San Jose del Monte, Bulacan.
Ano si Del Monte yun? Papunta doon sa yun na yung boundary niya.
Ano? Ah, okay. Wonder no. So ito, diretso tayo to. Sa Pangpalay guys. Oh. Grabe. Daming option dito. Ayan guys, oh. Arko ng Norzagaray, Bulacan. Ayan guys. Welcome to Norzagaray, Bulacan. Pumasok na tayo ng Norzagaray, Bulacan. Nadaan na yung arko natin sa likod natin kanina. So tuloy-tuloy. Let's go. I love Bitungol. <laughs> Ayan, Repsol. Dito na tayo sa ano, uh, Bitungol. <laughs> Pero paganda dito mga Repsol, oh. Makikita mo dito, ayan oh. Sobra, sobrang ganda dito. Time check is eight forty. So mga expected natin mga nine A M. Andun na tayo sa Lawasan River. Yan yung tinuro sa atin dito ng Google mga kapsol, no? Kaya try natin puntahan yung Lawasan River na yan. Kasi nakita ko sa video kasi napakaganda. Malamig siguro dahil oh, kita niyo no, medyo malamig ang hangin ngayon eh. Tsaka malakas yung hangin dito, grabe. So part of ano, Norzagaray, Bulacan pa rin to. Naka-open yan, hal? Ah, okay lang.
Uh, welcome to Barangay Poblacion, Norzagaray, Bulacan yan guys. Papasok na tayo ng ano, uh, Barangay Poblacion. So yung pala sinasabi ko sa inyo kanina, Bitungol guys, guys is ano pala yun, uh, sitio lang. So ito, uh, itong way na papasok na ng Barangay Poblacion, Norzagaray, Bulacan. So, ba't no entry? Nakalagay no entry.
Kaya nga eh. Ayun o, dito kaliwa ay.
Dito.
Dito na yung bahay ko.
So, no entry, ibig sabihin, ba't ang gulo? So yan guys, no, uh, so mapapansin niyo sa harapan namin, may mga kapwa tayo riders na ano, may mga dalang tent. So ang expected ko nito is papunta din to doon sa ano, sa Lawasan River. Kaso medyo nagkalito lang kami kanina dito dahil nga sa magulo yung mga kalsada dahil paikot-ikot. So two minutes away from uh, Poblacion Barangay, mararating na natin yung uh, Lawasan River. Ayan. Yan guys, oh, old model na simbahan. San Andres Apostol. Ah, ito pala guys, oh, ang ganda. No? Okay. Kaya pala medyo ano dito, medyo crowded. Kasi nga, the proper of Poblacion. Ah, ito na guys. Ito na yung Lawasan River guys, oh. So itong tulay na to, itong yung landmark. Once na marating mo na to. Di ba? Oh, ganda dito, oh. Lawasan River. Sarap palipad dito ng ano ba, no? Drone kasi ang init. Grabe. So, tatanong tayo kung saan yung mga daanan nito guys, no? Baka doon sa kabila din or dito. I-check na lang natin. Hanap tayo ng ibang spot na mas maganda. Baka doon guys sa kabila, babalik tayo pag hindi ito dito ang ano. Ah, yan oh, Barangay Matiktik. Ah, so before kabila, poblasyon dito guys, ah, Barangay Poblasyon, tapos dito naman sa kabila is Barangay ah, Matiktik.
Kaya sabi nga, move tayo dyan na kaya patiktik na natin ito daw.
Oo nga. Tatanong tayo dito. Boss, pwede magtanong? Saan yung papuntang baba dyan, boss? Yung Barangay Lawasan? Ah, babalik kami?
Puting bahay na green ang bubong na yun, kumanan ka na.
Sa kanan po. Ah, sige, thank you. Salamat. So guys, ah, <laughs> lumagpas tayo. Kasi ito Barangay Matiktik na to eh. So babalik tayo, andun yung daanan sa ano, sa kabila. Ah, dito tayo, kanan tayo. Ito na guys, papasok. Ayan. Ito na nga.
Ito yung papuntang uh, Lawasan River. Right? Ay wow, grabing humps dito. Nakatakot yung humps. Kasing taas ng tuhod. <laughs> Mga tao dito, walang mga damit kasi puro galing sa tubig, <laughs> galing sa ilog. Ito pala yung taas eh, napakaganda. Talagang sinadya siyang ano siya, uh, gawing kalsada para yung mga tao may daanan. Dami resort na sa'yo. Bababa guys, oh, ang dami. Oh, kuya, basang-basa pa eh. Nilalamig na si kuya eh. Swerte kung maka, makatapat ka sa yung bahay mo ganito, no. Kita nyo guys, ang tataas ng humps dito. Hmm. Ano?
Hindi nakapagod.
Ano?
Oo, mga naligo.
Uh. Maganda doon, Ram? Maganda doon? Ah, mababaw ang tubig doon? Sige. Bagay ito sa kasama ko kasi takot to sa ano eh. Takot to sa <laughs> malalim eh. <laughs> Hanggang tuhod lang kasi ang, ang kaya nito eh. Ay, ang ganda ng mga cottage nila mahal, oh. No.
Hmm.
Kanya-kanya talaga silang ano dito, no? Destinasyon, no?
Hmm, nagkabilaan lang yung mga ano doon. Yung sa kabila, dito rin ang bagsak nila eh.
Oo. Ah, mababaw nga lang. Mababaw. Maganda dyan, boy? Maganda dyan?
Opo.
Meron pa, te?
Um,
Vlogger kayo, ya?
ha?
Vlogger kayo?
<laughs> Wala na doon, wala na doon paliguan.
Hindi ko pa po alam, ngayon na po kami dito eh. Bulacan pa.
Ah.
Oh, ngayon lang din sila.
Tingnan natin dito.
Dito pa tayo.
Hmm.
Dito naman.
Parang mas mababaw na doon ulit.
Hmm?
Mas babaw na parang.
Hindi ah.
Ha?
Hindi. Oh, ikaw kung gusto mo dito. Ay, ito pala.
Yun o. Mga cottage yun o.
Ito, mga paliguan. Oo, okay. Tayo.
Mm.
twenty ang tayo. Hintay-hintay na para di sila ng... Uh, so, dito na, pababa na ako rito.
Sige. So yun guys, andito na tayo sa Lawasan River.
So yan guys, uh, good morning no. So time check natin is nine fifty-eight. Ito na tayo sa Lawasan River, uh, Rock Island guys. Hanapin niyo pag once na pumunta kayo dito sa Lawasan River. Kung pupunta kayo dito, hanapin niyo dito yung Rock Island. So i-flex natin to sa Facebook at saka sa YouTube kasi para may option kayo dahil mas maganda dito guys. Doon sa kabila kasi yung tubig doon is stuck no. Tapos dito naman sa Rock Island na to is yung tubig doon sa baba is uh, running water. Ang kagandahan dito dahil uh, no entrance. No entrance fee sir no.
Wala.
Yan. So si sir, andito yung may-ari. Shout out sir.
Sa kanya tama.
Sir, ano pangalan sir?
Kanya, Mario. Si Mario de Vera.
Ayan, sir, shout out kay sir. Dito namin nagustuhan guys kasi although nasa dulo siya, mas maganda dito kasi nga ah, running water yung tubig. Napakalinis pala ang tubig dito ng Lawasan River na to. Nag-ano na rin kami doon, nag-avail na rin kami guys ng uh, cottage namin. Ang nakuha namin na cottage is three hundred per uh, cottage. Saka maliwalas guys, bahangin. Linis yung mismong area kung saan tayo nagpupwisto. Dito na ba? <laughs> So yun guys, uh, so mula doon sa taas guys no, uh, maliit na ano, uh, tulay yari sa kahoy, sa kawayan. Ginawang tawiran para makatawid dito sa mismong uh, malapit sa ilog. So ganito lang naman dito guys, kaya tinawag to na Rock Island kasi kita niyo, pansin niyo sa gilid, puro kabatuhan. Ano? Gandahan dito guys, walang entrance. No entrance, three hundred pesos yung cottage, three to four hundred. Depende kung ilan kayo. Yan guys, oh, makikita nyo. Oh, ganda. Oh, shout out pala kay O B R. Sarap ng buhay niyo dito, oh. Kita nyo guys, ito ang cottage namin na na-arkila is uh, three hundred pesos. No entrance guys ha. Kita nyo dito. Ano, napakaganda. Wow. Malawak to guys, at saka ang haba nito. Sayang nga lang kasi hindi natin, hindi ko nadala yung uh, waterproof case ko ng camera. Sana mabidyohan natin yung ilalim kung gaano kalinaw. Kita nyo naman dito pa lang guys sa taas. Kahit di nyo na isisid yung camera nyo, makikita nyo naman dito yan, oh. No? Kitang kita yung mga bato. So sobrang linaw. Ayun guys, di ba? Ganun kalupit dito. Ganun kaganda dito yung tubig na to. Hindi ko sure kung gaano kalamig to. Di pa namin subok kasi si Uber, nilalamig pa, nagpapahinga pa lang. <laughs> Time check natin is, uy, alas onse na guys. So as per ng mga, mga taga-lokal dito guys is mamayang hapon daw ang mas marami ditong tao kaysa ngayong umaga. So sakto lang din kasi kami, dumating kami dito quarter to eight. Nandito na kami kaya medyo konti pa yung mga tao guys, no. Pero makikita nyo naman sa sa location natin na kahit saan ka pumunta, saan ka mo gusto guys na location, maaari kang <laughs> maligo kasi napakalawak nito at saka napakahaba ng ilog na to. So kaya kung pupunta kayo dito, may mga tindahan naman doon sa taas eh. Linaw dyan dito guys, oh. Kitang kita yung mga bato. Napakaganda dito, grabe. Tampisawa ka guys, kahit saan ka pumunta. Wala dito, wala, wala kang kaagaw dito. Yun oh, ganda dito yun oh. Diba? Pwede kang magtampisaw dito, pwede kang magpahiga-higa eh. Pwede, kitang kita oh. Wow, sobra. Oh, grabe.